What's up mga kamaktaps? Uh, welcome back. Uh, welcome back na naman sa aking YouTube channel, Mctops Daily Life Vlog. Magandang araw sa inyong lahat. Uh, ngayon may gagawin kami. Uh, mag i-spray kami kasi ano, kikita nyo yan mga kamaktaps. Uh, ang tataas na naman ng mga damo. Ang tataas na naman ng damo, ang dami na namang mga damo. Oh. Kailangan na naman itong ano, sprayan para spray sprayan ng pangpatay ng damo. Kailangan na naman itong sprayan namin ngayon. Ito ito yung ito yung gagawin namin ngayon. Mag-spray kami ng mga damo para mapatay ito, mamatay ito. Kasi ang, tag, ang tataas na oh. Halos ano ano na. Kawawa yung mga mga bagong nitanim namin ng mga similya, matatabunan ng mga ano, damo. Saka ito lang na block ngayon ang tatapusin namin. Siguro yung malaki na block, tapos yung sa kabilang block siguro bukas na lang yun kasi ano, parang uulan eh. Ang kakapal ng mga ulap. Wala namang problema pag mag-spray kami ngayon sa damo kasi may ano yan, may halong pang uh, pangdikit sa damo yung chemical na gagamitin namin. Ang tataas na. Yun yung gagawin namin ngayon, mag-spray ng damo.
Eh!
Na. Moron. Ay, nako. Saan ko pa lagi? Ito na kami sa ano, pag-spray kasi kanina ang kapal-kapal ng ulap, ngayon ano na talaga. Mukhang uulan na talaga. Kaya hinto na kami. Ay, bukas ulit siguro. Sayang. Ugma na sad. No. Kapal ang mga ulap. Ulan talaga to. Nagsimula na nga kasi mahulog yung ulan eh. Kaya ito na kami para hindi, hindi masayang yung chemical na ini-spray namin. Ay, nako. Laki-laki pa to. Diyan lang ako kanina. Oh. Diyan ako kanina. Ito. Doon, doon. Doon. Ito. Pero ang dapat tapusin pa namin ito. Ito pa. Laki pa masyado. Okay. Hanggang doon pa. Dulo. Ito. Hanggang doon.
Ito lang na block. Itong na block. Yung titirahin namin sana. Pero kaso lang, ah, nagsimula nang mahulog yung mga ano, nagsimula nang mahulog yung mga ano sa taas. Tubig. Mukhang uulan na talaga. Doon, oh. Umuulan na. Doon. Ay nako. Bukas na lang siguro ulit. Uh, uh, uh. Uwi na kami. Ulit. Parang hindi kaya to. Mukhang ulan na talaga. Uulan na to. Ha? Ikaw? Ilan lang lang nakagalon dia? Sige, sige, sige.